Ito hong naranasang flash flood dyan sa bahagi ng Guinobatan, Albay, itinuturing na lamang bilang normal ng mga lokal na pamahalaan. Pero malawakang clearing operation pa rin po ang sinasagawa at nagpapatuloy hanggang sa ngayon. May update po dyan ng Bombo Radyo Legazpi.
Nagsagawa na ng road clearing operation sa Barangay Masarawag, Guinobatan, Albay matapos makaranas ng pagbaha dahil sa halos isang oras na malakas na pag-ulan sa lugar. Ayon kay Guinobatan Mayor Gemma Ongjoco sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na flash flood prone area ang lugar at normal umano ang pangyayari lalo na kapag may malalakas na pag-uulan kahit walang bagyo. Dagdag pa ng opisyal, wala naman na residenteng inilikas nang nangyari ang pagbaha. Sa kasalukuyan, nakikipag-ugnayan ang kanilang tanggapan sa apektadong barangay para sa clearing operation upang maging maayos na rin ang daloy ng trapiko sa lugar. Samantala, ayon naman sa State Weather Bureau, patuloy pa rin na makakaapekto ang Southwest Monsoon o habagat sa rehiyon ng Bicol.
So far naman po dito, wala nang ulan and okay naman po ang ano, traffic flow. And uh, sa Mayon unit naman po, specifically yung doon po sa, sa Masarawag, nag-clearing na po tayo doon. Yung ano, may equipment na po tayo nag-clearing doon sa area ng Masarawag. So best effort po ang gobyerno, ang L G U na maayos po yung daanan.
Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.